Binomba ang US Embassy. March 1972, pinasabog ang Greater Manila Terminal Food Market. March 15, 1972, binomba ang Arca Building. May 13, 1972, binomba ang Vietnamese Embassy. April 23, 1972, binomba ang Filipinas Orient Airways Boardroom sa Domestic Road, Pasay City. July 1972, ang kaganapan na hindi naisulat sa aklat ng kasaysayan, ang MV Karagatan. Kung babalikan natin, taong 1971, isang grupo ng mga Pilipino ang pinadala sa China ng Communist Party of the Philippines or CPP. Inatasan ni Joma Sison, chairman ng CPP, si Ricardo Malay na sumama sa sensitibong misyon para humingi ng tulong at suporta sa komunismo ng China. Ang China ay pumayag at tumulong na magpadala ng armas para sa mga komunista sa Pilipinas. Pinalitan nila ang dating pangalan ng barko ng mga Hapon. Ang orihinal na pangalan nito ay Keshimaru at ginawang MV Karagatan. July 4, 1972, nang salubungin ng grupo ni Victor Corpus at mga 20 NPA ang MV Karagatan sa isa sa pinakatago at pinakamalayong bahagi ng Isabela, ang Diguyo Point. Sekreto dapat ang pagdating ng MV Karagatan sa Isabela dahil sa impormasyong nakalap ni Edgar Aglipay, isang PMA graduate at intelligence officer ng Isabela Provincial Command ng Police Constabulary. Sabi niya, nakita raw ng isang eroplano na may isang barko na nagbababa ng mga armas sa baybayin ng Isabela, kaya agad-agad silang rumusponde dito. At dahil dito, nagkaroon ng putukan at pinagbabaril raw sila ng grupo ni Victor Corpus, sabi ni Aglipay.
Over namin yung ship. Nandun na kami sa, at saka maliit lang pala, tugboat pala. So pinagbabaril kami.
At nasabat nga ng
We must act, we must change, and we must do so.
Samot-saring pangyayaring pangbobomba at pagpatay ang ginawa ng komunistang partido na ginawa ni Joma Sison at Ninoy Aquino para isisi sa administrasyon ni Marcos ang mga nangyari. Ginamit nila ang propagandang ito para makapanghikayat ng mga tao para maging rebelde, para kumalaban sa gobyerno at para pabagsakin ang noon ay isang matatag na republika ng Pilipinas sa pamumuno ni dating Pangulong Marcos. Dahil sa kaganapan na ito sa ating bansa, napilitan si dating Pangulong Marcos na pirmahan ang Proclamation Number 1081 at magdeklara ng martial law sa buong Pilipinas.
As of the 21st of this month, I signed Proclamation Number 1081, placing the entire Philippines under martial law.
Samot-saring propaganda ang ibinabalita noon sa mga radyo at telebisyon na taliwas sa tunay na nangyayari sa ating bansa. Noon pa man, kaibigan, ay nauso na ang tinatawag nating fake news. Binabalita at sinisisi ng mga oligarkong institusyon ng pamamahayag ang samot-saring pangbobomba at pagpatay na ginawa ng mga komunistang partido sa pamahalaan ni Marcos. Kaya noon ay pinasara ni Pangulong Marcos ang mga media at pinahinto rin ang mga programa sa telebisyon at radyo para maiwasan ang propaganda na ginagawa ng kabilang partido, paninira sa gobyerno at pamahalaan ng Pilipinas. Dahil sa malakas ang mga kasundaluhan natin noon, ang solusyon na naisip ni Marcos at ng mga tao sa pamahalaan ay ang ideklara ang martial law dahil sa hindi na mapigilan ng mga rebelde sa mga gawaing ito na makakasira sa demokrasya na noon ay mapayapa na ating bansa. May mga taong binabatikos si Marcos na sinasabi na si Marcos raw di umano ang solong nagdeklara ng martial law at para raw sa kanyang sariling kapakanan. Nakakaiyak na marami pa rin sa ating mga Pilipino na walang alam sa kasaysayan ang nagsasabi patungkol dito. Tandaan natin, kaibigan, na bago mapatupad ang martial law ay dumaan pa ito sa proseso at sinang-ayunan muna ito ng mga mambabatas bago ito ideklara. At tanging ang Pangulo lamang ng Pilipinas ang siyang may kapangyarihan para magdeklara at magpanukala nito. Sinabi ito ni Pangulong Marcos sa isang press con.
Martial law alone.
It is made to appear as if I just signed the decree and said, "I impose martial law on each and every one of you." No. I asked the legislature to please pass a law proclaiming martial law because there was anarchy in the country. Now, let me say this, the opposition was strong. And they were members of the Security Council, and somehow they adopted a resolution which required that there be a unanimous vote for the armed forces to be able to move. And therefore the armed forces was immobilized. At the same time, I asked the opposition party to come and join me in a coalition government. I offered one half of the cabinet. And of course, they laughed at me and said, "Why should we join you? We're going to take over the government. By the time you're through with the exercise, you're dead. Politically and otherwise." <laughs> So, and they refused to join me. I asked the advice of the judiciary. I asked the Supreme Court justices, the Court of Appeals justices, and the members of the private sector. And all of them told me there's only one man who can proclaim martial law, and that is the president. And you are it. You are the only one who can proclaim martial law. This is why I must carry this particular mark in our history. I could not have transferred it to the legislature. Why? Because the legislature did not have the power. What does the Constitution provide? The President shall be the Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Philippines, and he may order the armed forces out to quell any disorder, riot, rebellion, invasion, insurrection, and in case of invasion, insurrection, rebellion, or imminent danger thereof, when the public safety requires it, he may suspend the privilege of the writ of habeas corpus or proclaim martial law throughout the Philippines or any part thereof. What does that provision provide? It provides that only the president can proclaim martial law.
Pagkatapos na madeklara ang martial law ay nahuli ng gobyerno ang mga rebeldeng sina Ninoy Aquino, Victor Corpus at Bernabe Buscayno at kinasuhan ito ng treason o pagrebelde sa pamahalaan. Pinatawan sila ng pagkakakulong at parusang kamatayan. Sa mga panahong iyon, kaibigan, maraming Pilipino ang naniniwala na ang aksyon na iyon ni dating Pangulong Marcos ay isa sa pinaka-epektibong aksyon para mapagtagumpayan ang planong pagsira sa demokrasya o kalayaan ng ating bansa. Naniniwala ang ilang mga Pilipino na alam ang totoong kaganapan noon na ito ay isang tagumpay para sa mga Pilipino at sa bansang Pilipinas na minsan nang tinangkang kunin ng mga terorista o komunista ang iniingat-ingatan natin at ipinaglaban nating kalayaan.
Kaya itong mga tanong ko sa iyo ngayon, kaibigan. Para sa iyo, kaibigan, ang martial law ba ang pinakamadilim na kasaysayan ng Pilipinas na sinasabi ng iilan? Naniniwala ka ba na tama ang desisyon ni dating Pangulong Marcos na magdeklara ng martial law para protektahan ang kalayaan, demokrasya at matatag na republika ng ating bansa? Naniniwala ako na ang mga istorya na totoong nakaukit sa kasaysayan ay masisiwalat na pagdating ng panahon. Bago ko tapusin ang video na ito, gusto ko lamang magpasalamat sa mga kaibigan natin na walang sawang sumusuporta sa channel na ito. Binabati ko din ang mga kaibigan natin na nasa Kuwait na sina Desiree Cruz at Kasumi Princess Perez na pinapabati ng ating kaibigan na si Leia May Perez. Mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa palaging panonood at pagsubaybay. Hanggang sa muli, mga kaibigan, maraming maraming salamat po at God bless.